Happy birthday to me, happy birthday to you, happy birthday to me, happy birthday, happy birthday, happy birthday, Laukong, happy birthday.
Good morning guys, magandang araw. Kami ay lalabas ng aking Diyosawa at kami ay kakain dahil birthday ko daw. Pupunta kami ng kabilang syudad guys. Sa travel ng isang oras. Wala pa siyang tulog. Onti lang ang nakaidlip lang ata yan. Tapos lumabas na naman kami. Aba, at dahil birthday ko daw, kakain kami sa labas mga guys. Kaya ayun, masayang masaya naman si... Tapos ayun guys, napunta na kami dito sa Taichung isang oras. Galing sa bahay namin. Kaya ayun, nandito na kami guys. Pumapasok na kami sa basement ng mall.
我没有想到 你 要去台中。
Basement four kami niyan guys. Minsan basement six, buti kamo at basement four lang ngayon. Tapos ayun na nga guys, pumasok na kami sa mall. Ayan ang itsura ng mall guys. Naisip ko lang mag-video para remembrance sa birthday ko kung saan kami pumunta nitong taon na to. Kaya ayun, nandito lang kami sa mall at mag-window shopping. Hindi ko alam kung anong pangalan yan. Basta palagi din kami napunta dito guys. Ayan, nandyan yung mga ano, mga pangyayamanin na mga brand guys, mga Chanel. Charot, tingnan nyo na lang.
看Chanel，
O diba, ang ganda. Hanggang tingin na lang muna. Tsaka hindi naman kasi ako mahilig sa mga ganyan kasi hindi ko afford, charot.
然后 Dior，啊，哦，
Saka na lang guys, pag mayaman na ako, yun lang yun. Ayan, tingnan nyo diba, nandyan si Dior. My God, ang ganda ng ambience ng mall. Pupunta lang dyan, nagpalamig lang ata kami at saka nag tingin-tingin.
哟，
Alam nyo naman, ang mamahal ng mga yan, di namin afford.
哦。
Ang afford ko lang dyan guys ay shabu-shabu. Charot, afford pala ng asawa ko. <laughs> Minsan nga guys, hindi ko kilala yung ano yung mga brand ng mga yan, o diba? Saka ayun na, paakyat na kami guys. Sabi nga ng asawa ko guys, nasa twelfth floor daw kami. Kaya ayun, ah, nag-escalator kami guys, hindi kami nag-elevator kasi ang daming tao. Sabado kasi ng araw na iyan. Napunta kami dyan guys, sa bilihan ng mga cake, mga tinapay, something pasalubong. Kasi pala gusto niyang bumili ng cake at magbo-blow daw ako para mag-make a wish kay atay. Ayun pala, sabi ko sa kanya, wag na kasi nakakahiya naman. Marami pang makakaalam na birthday ko at saka pupunta kami sa restaurant, di ako alam ng ganon. Gil, bumili nga ng cake, buti kamo at maliit lang ang binili. Pero ang liit ng biniling cake, yun naman pala, ang mahal-mahal. Diyos ko parode. Hinayaan ko na lang kasi gusto naman niya. O, di ba guys? Ayan. Nag-escalator na kami kasi maraming tao nga sa elevator. Yan, dahan-dahan, nahilo tuloy ako sa ano, escalator hanggang umabot kami ng twelfth floor pala yun guys. Napapaisip tuloy ako ang layo ng binyahe. Isang oras, tapos ang taas ng inakyat, twelfth floor, makakain lang ng shabu-shabu na gusto niya. Diyos ko po, Rode, ginoo ko. So ayun na nga, punta na kami ng twelfth floor na ata yan guys. Oo, twelfth floor na yan. Tapos, ano, naligaw pa kami yan. Sabi niya, nasaan na ba yun? Di na daw niya alam. Tinanong namin si Xiao Jie, yung babaeng yan. Sabi niya naman, diretso-diretso lang, nasa dulo pa daw. Sabi niya. Kaya yun, diretso-diretso na lang muna kami.
Alam niyo ba guys, bilib talaga ako dito sa asawa ko. Basta gusto niyang kumain talagang pupuntahan niya kahit malayo pa yun. Basta gusto niyang puntahan yun at gusto niyang tikman kung ano yun. Talagang pupuntahan niya. Tapos lagi nilang sinasabi na gusto niya daw akong mapasaya, ganun. Ako, flattered naman ako na. So ayun na nga, nakapasok na kami dito sa restaurant na gusto niya. Ayun, andyan na yung waiter guys. Ang ganda ng restaurant dito, maasikaso silang lahat. Ni-entertain yung mga customer talaga. Maasikasong maasikaso, meron silang lalagyan ng mask nila, may pa-rubber band pa. Tapos may drawer sa ilalim, lalagyan ng mga mahalagang gamit mo para hindi nawala, ganun-ganun. Pero mas natuwa talaga ako dito guys, ayan, sa robot <laughs> waiter na yan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan, basta tuwang-tuwa ako pag dumadaan yan. Tapos dito pala sa napuntahan namin guys, hindi siya unlimited. Ito lang yung libre nila, ayan lang yung mga libre. Bawat order mo ay may bayad. Tapos ang kapa, dito pa ako tuwang-tuwa, binigyan ako ng apron ng waiter kasi daw para hindi madumihan yung damit. Sabi ko, ay wag na, okay lang yun, hindi kasi maputi yung damit mo. Kaya yun, tinanggap ko na lang. Thank you naman sa waiter na yun, sobrang napakamaasikaso talaga. Ayun na nga guys, nagtikim-tikim na ako dyan. Pinatikim ng asawa ko yung sabaw na yan, sabaw ng mushroom yung pinili ko. Yun, ang sarap, promise, ang, ang sarap ng sabaw nila dyan, hindi ko makalimutan din. Tapos yung asawa ko naman, Diyos ko po Rudy, parang i-ano, maliligo na ng anghang, ang pula-pula ng in-order niyang sabaw. So ayun na nga, ginamit ko na yung rubber band na binigay ng waiter sa akin para ma-enjoy ko naman yung pagkain ko dyan. Alam niyo ba guys, uh, ang sarap ng mga pagkain nila dito, yung mga na, naka-display doon na libre lang. Minsan naiisip ko guys, ang swerte ko nga sa asawa ko kasi nakakain ko yung mga ganitong mga pagkain na noon hindi ko naman nararanasan, simula nang maging kami, lahat na lang ipina-experience niya sa akin, tapos sobra pang maalaga. Lahat na lang halos sa kanya lahat. Ako iniintindi. Minsan, minsan naiisip ko na parang meron na akong tatay, meron na akong lolo, meron na akong kuya, meron na akong kapatid, meron pa akong asawa, parang ganun, all in one na lahat. Sobrang bait. Ayun nga lang guys, pinagpipiray ko lagi na hindi magbabago yung asawa ko. Pagdating araw, ako naman ang mag-aalaga sa kanya kasi mauuna siyang tumanda sa akin. Tsaka sobrang swerte ko na guys. Tsaka sobrang saya ko na makilala ko yan, yung asawa ko, at nakatuluyan ko pa. Kasi para na din siyang Pilipino baga. Kasi lahat ng mga kultura ng Pilipino, dahan-dahan niyang ina-adapt. Kaya inaaral ko din yung kultura. Gano'n naman talaga kapag magkaibang lahi na nagkatuluyan kayo. Ang kultura ng bawat isa, bawat pamilya ay dahan-dahan yung pag-aralan at ia-adapt na. Kahit na nung napunta siya sa Pinas, guys, pinaka-best experience, gustong-gusto siya ng mga tao sa amin, mga kapitbahay.
Kasi nga, sabi ng mga kapitbahay namin, ng mga kapamilya ko, eh marunong daw siyang makisama. Parang kahit hindi talaga siya marunong magsalita ng English o Tagalog guys. Naku, tatawagin niya talaga ako at ipapatranslate niya. Makausap niya lang yung gusto niyang kausapin at makasagot lang siya sa mga nagtatanong sa kanya. Alam mo yung feeling na ganun? Kaya nung umuwi kami ng Pinas guys, nakakapagod, kakasangit ng banga. Ang sakit ng lalamunan ko kakatranslate kasi ano, gusto niya laging may kausap. Nakikita niyo ba yung nagpe-perform guys? Ayan. Ano kasi yan, nag-order ako. Sabi niya gusto mo ng noodles. Ayun pala, may, may pa, ano pala, may perform pala si waiter na tagagawa ng noodles. O diba? O tingnan niyo guys. Nilapit pa niya sa akin, nagbibideo din yung asawa ko. Ayan. Actual nilang gagawin yung noodles sa harapan mo. Tsaka in fairness guys, ang sarap ng noodles nung matikman ko yan. Tapos ayan, nagmamarites ako sa asawa ko. Sabi ko pa, sabi ko sa kanya, ang sweet-sweet mo naman. Nagpaganon-ganon ka pa. Okay lang naman na wala na, charot. Pero gustong-gusto ko naman mga guys. O diba, ngayon lang talaga ako nagbibideo sa sarili ko guys. Promise, nakaharap na. Harap talaga yung camera. Tuwang-tuwa lang ako. Inisip ko na lang, sabi ko talaga sa kanya, huwag mo akong pagalitan na video ako ng video kasi araw ko ngayon. Ayun, wala naman siyang sinabi. Okay lang daw, importante masaya daw ako, sabi niya. Tapos ayun guys, wala naman kaming masyadong in-order. Ayan, shrimp syempre meron talaga yan. Tapos ayan yung mga noodles pala kanina, hindi ko pa na ano. Ayan yung mga noodles, niluluto pa. Gusto ko kasi sa noodles masyadong malambot. Kasi minsan, sabi nga yung noodles daw, ang tagal daw ma matunaw sa, day, sa tiyan, sabi. Kaya pag nagluluto ako ng noodles, yung sobrang lambot na bago ko kinakain. Tapos tingnan nyo guys, hindi talaga nawawala yung shrimp na yan. Ako nung una, pagdating ko ng Taiwan, may allergy ako. Ngayon, wala na. Kain lang ng kain. Wala nang allergy, allergy. Huwag itolerate yung mga bawal. Tapos dito naman ako natutuwa guys. Tingnan nyo naman yung ginagawa ko. Hirap na hirap na talaga ako sa noodles. Kasi yung noodles pala na in order, medyo malapad siya, medyo malaki. Kaya yun. Humingi na ako ng tulong sa asawa ko. Siya nang kumuha ng lahat ng noodles dyan. Sabi ko na ikaw nang umahon dyan lahat. Lagay mo na sa plato ko. Ayun, lahat na. Inahon niya. O, tingnan nyo. Tsaka tanga-tanga lang. Pwede naman palang may parang food tong dyan na yun ang gamitin ko. Bakit ko pa china-chopstick? Kasi guys, yung chopstick masyadong madulas. Tapos hindi din ako sanay na gumamit ng chopstick. Kaya on the rescue, siya na lahat kumuha. O, saan ka pa? Ay naku, ang sarap sa pakiramdam guys na lagi kang ginaganyan ng asawa mo. Sana nga lang hindi talaga siya magbabago guys. Alam niyo ba guys, mula nung naging boyfriend ko yan hanggang ngayon, ganyan pa din ugali niya. Wala talagang nagbago.
Tapos alam niyo ba guys, pag naglalakad sa daan, lagi akong guyod-guyod niyan. Kala mo naman, guyod-guyod na yung anak niya. Lalo pagtatawid, nako, hindi ka talaga bibitawan. Kahit anong sikip pa ng daan, Diyos ko po, Rodi. Kaya minsan nagtataka ako, minsan yung mga tao pag naglalakad kami, nakatingin silang lahat sa amin. Siguro iniisip nila ano, guyod-guyod na yung anak niya, charot lang. Kaya sobrang thankful ako at bumabawi ang aking asawa lalo't wala akong pamilya dito. Ang layo ng Pilipinas, hindi, hindi palagi nakakauwi. Napupunan niya yung parang homesickness ko baga sa Pilipinas, sa pamilya ko, ganun. Kaya sobrang thankful ako kay God. Tapos alam niyo ba guys, tanga-tanga, tingnan niyo nga yung baso guys, pinapasok ko yung straw, hindi pala ganyan, ignorante talaga. Bubuksan pala siya, sabi ko, tulungan mo ako, bakit di mapasok yung straw? Yun pala, takip pala yun, tanggalin, giatay. Madalas talaga, tanga-tanga ako mga guys. Tapos ayan na nga guys, nahiya ako dyan kasi sinabihan niya pala yung waiter dyan na i-greet, kakantahan ako ng happy birthday kay atay. Tingnan nyo guys yung ginawa ng aking asawa. Nagulat talaga ako dyan guys, para naman akong bata. Kala ko ba mga bata lang yun na ganyan, nagulat naman ako. Tapos siya tuwang-tuwa naman nagbibideo. Sabi niya, bakit ko daw tinatakapan yung bunganga ko. Siyempre nahiya ako, ang daming tao, punuan kasi yung restaurant na yan. Halos lahat ng table may tao. Kaya nahiya ako. Tapos ang bait pa ng mga waiter. Yan, nilabas pa niya yung cake na binili ng aking asawa. Sabay nung cake. Meron naman silang cake na binigay din. Pero may cake din yung asawa ko. Ayan yung binlaw ko guys. Yeah, thank you Lord. At nai-surprise ako ng aking asawa ngayon. Alam nyo guys, natutunan na ng asawa kong Taiwanese ang mag-surprise-surprise. Kasi dati, mga Pinay kami, isang company, nag-surprisean kami pag may birthday. Kaya siguro, alam niya, yun ang makapagpasaya sa akin. Kaya Kaya ayun, sobrang thank you sa asawa ko at memorable ang birthday ko kahit kaming dalawa na lang, malayo sa pamilya. At least magkasama kami, tsaka pinasaya niya ako. So ayan guys, pag uwi na kayo, hatid naman kayo ng mga waiter sa labas, tapos magbababay, magte-thank you sila. Parang sa Japan lang din guys, sa Korea, ganun. Magbabaw pa minsan. O diba, ang galing ng mga waiter, mga restaurant na gayaan. So ayun na nga guys, nakalabas na kami. Lumabas muna kami guys ng mall at ang aking asawa ay nag cigarette smoking is dangerous to your health. Yan, ayan ang ambience paggabi guys sa labas ng mall, o diba? Meron pa silang pa-Christmas, hindi pa nila niligpit yung mga decoration nila guys, o diba? Ang ganda, ang sarap sa pakiramdam, refreshing. So ayun na nga guys, pauwi na kami yan. Ta-travel na naman kami ng isang oras pauwi sa bahay. Pagdating ng bahay, gutom na naman kami ay. Pero at least thank you Lord for today at lumabas kami at nag-date ng aking mabutihing asawa. At ang sabi niya, ang gwapo daw niya. Diyos ko po, Rodi, thank you Lord sa asawa ko. I love you.